Magandang araw mga kaibigan! Narito ang pinakabagong update ukol sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Saturday, June fourteen, twenty twenty-five. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. I-follow din kami sa aming Facebook page para sa real-time updates. Ayon sa latest update ng PAGASA, wala nang minomonitor na bagyo o low-pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility, P A R. Gayunpaman, inaasahan pa rin ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao at Eastern Visayas dahil sa Intertropical Convergence Zone, I T C Z. Samantala, hindi nakaapekto ang Southwest Monsoon, habagat, sa alinmang bahagi ng ating bansa. Sa ngayon, umiiral ang easterlies sa malaking bahagi ng Luzon at ilang lugar sa Visayas na magdadala ng maulap na kalangitan at mataas na tsansa ng mga pag-ulan sa extreme northern Luzon. Sa Batanes at Cagayan, asahan ang maulap na kalangitan na may mataas na posibilidad ng mga pag-ulan at thunderstorms dulot ng easterlies. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Asahan ang mainit na panahon sa tanghali, ngunit pagdating ng hapon at gabi, tataas ang tsansa ng mga biglaang pag-ulan at thunderstorms na dala rin ng easterlies. Huwag kalimutang magdala ng pananggalang sa ulan kung lalabas ng bahay. Temperature forecast. Sa Metro Manila, inaasahan ang temperatura na mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Cebu ay posibleng umabot mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Davao ay makakaranas ng bahagyang maiinit na panahon na nasa pagitan ng twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Mindanao at Visayas, sa buong Mindanao at Eastern Visayas, magiging maulap ang kalangitan na may mga scattered rains and thunderstorms dulot ng I T C Z. Maaaring makaranas ng malalakas na pag-ulan, kaya't maging maingat, lalo na sa mga lugar na madalas bahain at sa mga bulubunduking lugar. Sa Palawan at nalalabing bahagi ng Visayas, posible ring magkaroon ng biglaang pag-ulan at thunderstorms dahil sa epekto ng easterlies. Inaasahan ang pag-ulan na aabot mula fifty hanggang one hundred millimeters sa loob ng twenty-four hours sa mga lugar ng Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental at Sarangani. Pinapayuhan ng ating mga kababayan, lalo na sa mga nakatira malapit sa ilog, paanan ng bundok at mababang lugar na maging alerto at makipag-ugnayan sa kanilang mga local government units para sa mga nararapat na hakbang sa kaligtasan.
At sa sea condition, wala tayong nakataas na gale warning sa ngayon. Gayunpaman, pinapayuhan ang mga kababayan nating maglalayag sa karagatan ng extreme northern Luzon na mag-ingat pa rin dahil magiging katamtaman hanggang sa maalon ang lagay ng dagat. At iyan ang latest update sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Huwag kalimutang i-like ang video, i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod naming weather updates. I-follow din kami sa aming Facebook page. Ingat po tayong lahat.